news maganda lang kuya maganda lang kabataan, kabataan, party list eto, oh, ayan ayan, ang dapat na kabataan party list, ayan ang sinabi ni Rizal ang kabataan ng pagkasa ng bayan kayo, hindi ninyo ayan, maraming salamat sa pagpunin ng aming mga kongyento para po sabayin silang mahal na nagawa. Wag niyo akong ipapost yan, mga binibigyan niyo. Titigyan niyo lang ito ng pagkakataon nitong mga walang kwenta na ito sa lipunan ng libreng TikTok. Wag! Wow, gawa yung ng ang party, yung libreng edukasyon, libreng kolehiyo. <timeyle> ano yung masabi ko ni Kuya? Nice sa mga Magkakaroon kayo ng mga kabataan mabuti. sa mga so. Maraming Maraming salamat mabuti. po oh. Maraming salamat. Ka sa po. Maraming ka niya sa hanap ko. Uh, walang respeto sa pagkikipag sa mga kabataan. Kaya lang ng na. respeto sa mga kabataan mga magulang mga kabataan mga nakina. Ha? Umayos ka sa hanap na walang respeto,